Good morning, good morning mga ka-farm. <laughs> Ito na naman ako. Ang gagawin natin ngayon, mag i-spray tayo diyan, no? I-spray natin yung ano. Uh, i-sprayan ko yung mga mais diyan, yung tinanim ko. Dito tayo mag dito tayo, dito ako makukuha ng tubig. Tapos ito ang aking gagamitin, foliar is. Tapos ito akong gagamitin na sprayer. Yan, powered spray. Okay, magtitimpla muna ako dito. Isa, dalawa, tatlo, hmm, apat, lima, anim, pito, saka walo. Walo. Yan. Ito ang, ito ang ginagamit natin, no? twenty-five thirty. Yan, ilagay natin diyan sa ano natin. Ilagay natin diyan sa ano, doon sa mais natin, no? Doon sa mais. Ito ang gawin natin ngayon. Ano ba ngayon? September nineteen yata ngayon. twenty. Ewan ko. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam. Buti na lang may may tubig pa tayo naiwan dito. Dito may tubig pa tayo naiwan dito. Hindi tayo masyadong malas kasi may tubig pa. Tabi-tabi po. Tabi po, tabi po. Buti na lang yung battery natin nagsurvive pa. Nagsurvive pa ang battery. Kanina na ako nag-spray diyan. Nung kulang, naghinto muna tayo kasi kakain muna tayo kasi alas otso na. Masisira ang bucket natin pag hindi tayo magkakain dito.
Look the surrounding. Ito. Mahalalapit na. Kulang-kulang pa. Grabe ang mga ano, nagkuhan sa yung mga kuha ng palaka. Mga ig ng palaka. Okay, pwede na siguro yun. Pwede na siguro yun. Tapos, kutaw-kutawin. Yan. Kutaw-kutawin. Tapos, tapos ng maligayang araw ko. Oh. Parang kulang pa. Dagdagan natin konti kasi ang ang layo-layo ng anuhin natin. Ang layo-layo ng pupuntahan natin. Kaya full blast ang sprayer natin. Okay. Okay. Ang hirap ng kalisod-lisod ah. <laughs> Ah. Okay. Ayos, ayos. Punta na malayo. Sprayer natin. Saan na ba ako dito maghinto? Dito na ako. Nandito na ako. Foliar ang ginagamit natin. Lagyan na natin na ano, foliar kasi parang namamalnourished ang ano natin. Mais, lack of vitamins. Okay, ganyan. Anim na row ang inano natin. Dinala. Anim na row. Ayan.
Magpulyar tayo para gumanda naman ang mais natin. Yay! Kahit na madamo. Ito mga damo, mawawala na to kasi nag-spray na ako ng herbicide. Nag-spray na ako ng herbicide kahapon, so mawawala na ito. Wala nang damo-damo dito. Post mo na yan. Ganito tayo mag-spray sa ano? Sa foliar. Itong gamit natin, foliar. Kasi parang may ano naman tayo diyan, may nabili naman tayo na foliar. Tapos sayang naman pag hindi natin gagamitin. So gagamitin na lang natin. Ito, ganito ng mais natin. Sayang na ano kasi tayo dito sa pag-spray o sa pag-aabono, nalit kasi tayo dito sa pag-aabono. Kaya ah, pinakapal na natin ng ano, yung foliar. Tingnan na natin kung anong itsura <laughs> pag magpo-foliar tayo. Ayan.
Ano na itong mais ko? Ito ang inuurok ko nga mais. Yung sa ano, August ko man yata, siguro yata ito tinanim. Binag, binablog ko ito itong nag-urok ako. Ayan. Ilang edad na ba ito? Nakalimutan ko. Parang thirty, oh, forty na yata itong mais na to. Ayan. forty na pala. forty na palang age nito. Ayan. Ang sarap ng buhay dito sa ano, mga kaparm. Oh. <laughs> Ang sarap ng buhay sa bukid. Matutulog tayo umagang umaga. Alas sais, alas siyete, tulog na tayo. Kakain tayo alas singko pa, alas sais, tapos na tayong kumain. Yan, kaya yung mga farmers, yung iba din mga farmers, yung mga katawan nila masigla talaga kasi ang walang cellphone, tulog agad, alas siyete pa, tulog na. Tapos sa umaga, sayo mag ano, sayo gigising. Mm. Sarap ng buhay bukid. Tapos yung ano, iba kasi yung ano, mga mga ka-farm, iba iba kasi yung mentality mo kung nandito kayo sa bukid at saka sa syudad. Inoobserbahan, inoobserbahan ko yan. Kasi yung ano, yung tulog mo na hindi mo nakukuha ang eight hours, masamang ugali mo. Hindi ga, hindi hindi dito sa bukid nga makukuha mo talaga ang eight hours, tapos parang ugali mo, relax lang kayo sa ugali mo. Hindi kayo masyadong magalitin dito sa bukid kasi wala na kayong ibang ibang ano, ah, sabay tawag ano yung huna-hunaon. Dito lang pag makita mo itong halimbawa, ito ito ang tinanim mo, daming mga ano, daming mga buyog. Ito makita mo itong kuan, oh. Ang sayang-saya mo na, di ba? Oh, makikita mo. Masayang masaya ka na pag ito ang makikita mo dito, oh, di ba? Walang stress. <laughs> Di gaya sila, yung mga kapitbahay, yun, nagmarites, mais-stress ka talaga.
Kaya ako pa siya, dito lang kayo sa ano, magbubukid na lang kayo. <laughs> Kaya sa akin, para iwas stress. <laughs> Okay. Okay, doon naman tayo sa ano, sa iba nating mais. Tapos na ka? Tapos na tayo? Okay, tapos na tayo dito. Doon na tayo sa ibang ano natin. May mais tayo doon na may ano pa man, may foliar pa man na iwan. Tapos na late na tayo doon sa ini-sprayhan natin nga ano, ini-sprayhan nga mais sana. Pagpunta natin dito, namumungkal na. Akala ko hindi pa namumungkal. Ganito pa kasi ito pag kuan, pag uh, hawak ko dito. Tapos pagbalik ko, yun, namumungkal na. Hindi ko na ma-sprayan siya ng foliar. Eh, sprayan ko sana ito doon ng foliar. Wala na. So ngayon may foliar pa man tayong naiwan. O akong naiwan. I-ano ko muna na, muna natin. I-spray ko muna. Kaya sayang naman itong foliar nga na kuan ko, naiwan ko. So dito, ito ngayon ang ano natin, yung last na mais. Ah, tapos kahapon, nag-ano tayo, nag-ano na tayo diyan, nag nag-i-spray na tayo kahapon diyan ng herbicide. At ito na ngayon. Ito, tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo. Sa pag alis ko pa lang dito, ganyan pa siya, oh. Ganyan pa. Ngayon pagbalik ko, after mga eighteen days, ito na. Wala na. <laughs> Sayang. Sayang na, wala na tayong mga i-sprayan. Pero eh, sprayan na natin. Sayang, sayang naman yung ano natin. Sayang naman din yung foliar natin. So, i-spray na lang natin dito. Kaysa i-ano na lang natin. I iabo na lang natin. So, mag-i-spray na lang tayo dito. Pakusgan natin yung ano, para makapunta doon sa other side. Okay, doon. Yan. Okay. Sayang naman yung foliar natin. Tapos maobserbaran din natin kung anong anong mangyari sa may foliar at saka walang foliar. Yung iba hindi naman natin maano siguro yan, may sprayer kasi wala na tayong foliar, maubos na. Ito na lang, testingan na natin. Pero sa, sa akin parang ano na ito, late na ito. Kasi dapat nang spray tayo ng parang ganito mga kuno. Yan. Ganito, ganyan sana. Hindi na maano sa kuan ng vitamins. <laughs> Pero sige lang. No? Spray na din natin.
Paubos na lang natin ang ating foliar dito. Yan. Kaya sayang naman din ang foliar natin. Ganito sana oh, mag magpo-foliar tayo. Ganito oh. Yan, ba? Pa- parang ganyan oh, dito. Yan. Late na late na tayo. Kasi yan ang problema pag malayo tayo sa ano natin. Malayo tayo sa farm natin. Saan tayo, kuan, punta pa tayo sa Cagayan, doon pa tayo mag ano. Doon pa tayo maghahanap ng pera, pambili ng abono dito. Wala kasi tayong sponsor eh. Gaya na, gaya ng iba, maraming sponsor. Maraming magpahiram ng pera, sa atin wala. Walang magpahiram ng pera sa atin. Kaya tayo-tayo lang. Ako-ako lang. So, yun ang sinasabi sa misis ko. Laban lang. <laughs> Laban lang. Ah, laban lang. Ito mga kanyubi, oh, tingnan nyo. Yung dito sa ano, sa kabilang banda namin ng ano, mais dito, tingnan nyo. Dito tayo, ito, ito baka madadala pa ito ng ano, foliar, no? Tingnan nyo yung mais ko dito sa dito nga banda, oh. Mga maliliit pa. Tingnan niyo. So ngayon gagamitan natin ng foliar. Baka baka. Yan, testingan natin gamit ng foliar. Yun. Baka maano pa yung mga ano niya. Kasi may ganyan pa oh. Yan. Hmm. Mag-ano tayo sa hangin. Ito, pwede pa siguro ito ma-foliar oh. Mga mga ganyan. Oh, yan. Yan. Ito, pwede pa siguro yan. Punta tayo dito. Sa gitna. Yung iba mga malalaki na, hindi natin pwede maano sa kuan yun. Foliar. Ito. Oh, ito pwede pa ito. Mapapolyar pa ito.
Pag hindi natin maanuhan sa abono, yan, ipupulyar na lang natin. Support lang yung foliar natin. Hindi tayo mag-aasa dito, pero support lang. At least may support tayo. Yan. Tapos patingnan ko kayo pag ano na, anong mangyari pag nasaan na yung ano. Okay, dito tingnan niyo. Dito banda. Yung mga mais natin dito, ano, no? Yung mais natin dito parang, no, namamalnourished. Tingnan nyo. <laughs> Mamalnourished yung mga mais natin dito. Ang gamay-gamay ng mga mga nod, mga botel. So ngayon, i-testingan natin, lagyan ito ng foliar. Sprayan natin ng foliar. Yan. Tingnan natin kung anong mangyayari paglagyan natin ng foliar ng mga ganito. Huwag kayong mag-alala kasi mag-update naman tayo dito. Pagkatapos ko ito ma-sprayhan, mga ilang days mag-update naman tayo dito. I-update ko naman kayo. Tingnan nyo. Yan o. Ito. Hindi lahat natin mais success ang ano, ang tubo. Pero at least ito malnourished ito dati. Ito malnourished na malnourished ito. Hindi ito maasahan na kuan ba kasi i-ano inano ko ng ano, mga abono. Nilagyan ko ng abono. Ayun, tumataba, tumataba-taba naman konti. Ang daming lapinig nga na ano sa akin. Mas nagsasabay sa akin. Doon sa ano ko. Nandoon sa mouth ko nag ano. Ito. Dito, tingnan niyo. Ito i-update ko rin sa iyo. Ito mga malnourished ito. Hindi mo akalain nga tutubo pa ito. Ito. Yan. Ito talaga ang tamang tamang timing paglagay tayo ng foliar. Ito. Yung iba hindi na, hindi na tayo naka-timing doon kasi kuan na, malalaki na. Oh. Tingnan nyo. Maliliit na gagamba. Oh, maliliit na butil pala, hindi gagamba. <laughs> Yan. Hinaan natin ang ano. Hinaan na natin ang kuan sa sprayer natin para maka-survive tayo. Yung ano natin. Ito. Yan. Dito. Okay, okay, okay.
May mga bayabas oh. May makakain kaya tayo diyan ng ano? Bayabas ngayon. Gutom-gutom na tayo. Wala tayong makakain. Walang snack. Pero may bayabas naman tayo. Kahit malnourished, iispihan natin. Nag-uulan ng foliar ang mais natin. Ito, tingnan nyo. Ito sana ang, ano, tingnan nyo. Hindi masyadong ano, mga malalaki. Wala siyang maibibigay na sustansya sa mga botel niya pag ganyan. So ngayon, ianuhin na natin siya ng foliar fertilizer. Pag ano niya, pang boost. Kung sa kuan pa, vitamins. Magba-vitamins siya. Maghanap. May mga bayabas doon, no? Mangunguha tayo diyan ngayon. <laughs> May bayabas doon. Kakain tayo. Yan. Malapit na tayong maano. Malapit na maubos ang foliar natin. Ito. Nagdilim-dilim na. Parang nagmamatyag na na umuulan. Okay. Okay. Nauubos na ang ano, ang ano natin. <laughs> Nauubos na ang foliar natin. Okay, maraming salamat sa pagsabay niyo sa akin. Nawawala ang pagod ko pag nandito kayo sa akin. Ini-imagine ko lang kayo nga nagtingin-tingin kayo kasa kasama ko. O ito ngayon, nawawala ang pagod ko. Dahil nalalaman ko nagtingin-tingin kayo hanggang sa dulo. Maraming salamat mga viewers. Maraming salamat. Okay. Okay. Uuwi na tayo. <laughs> Uwi na tayo. Uwi na tayo sa Cagayan ngayon. Uuwi na tayo sa Cagayan kasi parang natatapos na lahat ang mga ginagawa natin dito sa bukid. Pagbalik ko dito, yung ano naman, nasisira na yung bahay namin. So ngayon naman ang re-repairin ko. Hala, May naiwanan pala ako dito. Ito, tingnan nyo, pag hindi bitaw maano, hindi malagyan ng herbicide, ganito ang maisan mo. Ito, nakalimutan ko, tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo mga mais. Yan. Yan. Pag hindi mo lagyan ng herbicide, hindi mo hindi mo makuha ang kumpas sa paglagay ng herbicide. Ganyan ang mangyayari mga kanyubi. Oh, mga kanyubi ka, mga ka-farm. Alam nyo naman. Pero pag maano, ma makatiming kayo sa paglagay ng kuan, herbicide, ganito, tingnan nyo. Oh. Ganito mangyari pag makatiming kayo sa paglagay ng herbicide. Ito, nakatiming ako paglagay ng herbicide. Oh. Tingnan nyo. Oh. Yan, dito sa bukid, timing talaga ang pagtatrabaho. Oh, tingnan niyo itong nakatiming. Oh, tingnan niyo ito. Oh. Yan. Kasi nakatiming ako paglagay ng herbicide. Okay. Okay ito. Yan. At ito na na ngayon, nang ano na siya. May bunga na. May bunga na. May bunga na tayo. Ito, may bunga na tayo. Yan. Okay. Nagbubunga ng mais na tinatanim natin. Yan. Papunta doon. Papunta doon, doon, doon. Yan. Nagbubunga na. Okay. Okay. Maka, ano, pag ganito na ginagawa nyo, makawala sa stress. Yan, tingnan nyo. Oh. Hmm. Ma-stress pa kayo pag ganito ang makikita nyo sa mga pananim nyo. Ganyan? Hindi na. Kasi nagbubunga na yung tinatanim natin. Yan, ano. Yan. Okay. <laughs> Okay. Ito ang payag namin. Parang nasisira na. Tingnan nyo, sirang-sira na. Walang sponsor pang ano dito. Palagi tayo nang hingi sponsor. Walang umi walang umi-sponsor sa atin. Ganyan talaga ang buhay natin dito. Walang nag-i-sponsor. Pag magtrabaho kayo ng matino, walang mag-i-sponsor sa iyo. Ganyan ang buhay dito. Pag magtrabaho kayo ng puro hinangal, ah, daming mag-i-sponsor. Yan. <laughs> Yan ang talaga ang hirap sa Pinoy. Okay? Okay. Yun lang ang update natin. Sa susunod natin na pag-update, i-share ko naman sa inyo. Pa ito, ito, malalaki na yan. Pag-update ko yan, may bunga na. Okay? Approve? Approve.